Matapos ang 2 buwan, balik Pinas na ang 9 sa 18 tripulante mula sa na-hijack na oil tanker sa Gulf of Oman nitong Enero. Kasama sa nakauwi ang chief mate ng barko na si Lord Rangasaho na mula sa Bulacan. Aminado siyang natakot sila nang lusubin ang tanker pero hindi naman daw sila sinaktan.
Siyempre, eh, talagang gano'n ang buhay kahit nga dito tayo sa Pilipinas eh. Di ba? Meron din tayong nangyayaring ganito na ganyang bagay. Pero balik pa rin tayo, kailangan natin mabuhay para sa pamilya.
Bukod sa kanila, may isa nang nakauwi noong katapusan ng Enero. May dalawa pang uuwi sa susunod na linggo. Habang target, maiuwi ng DFA ang anim pang naiwan bago mag-Abril. Kasabay niyan, nilinaw na rin ng ahensya na hindi naman hinostage ng Iran ang mga Pinoy. Kusang loob umano silang nagpaiwan sa barko dahil dinoble ang kanilang sahod. Kaugnay po niyan, makakasama natin si Department of Migrant Workers OIC Undersecretary Hans Leo Cacdac. Magandang tanghali po sa inyo, Usec.
Magandang tanghali, Miss Sherry, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood.
Usec, kumusta po yung ating mga Pinoy crew na dumating? Ano po ang kanilang kwento? Ano po ang kanilang naging karanasan?
Oo, sila ay maayos naman na nakarating at tama yung news item na binanggit ninyo na sila ay na bahagi ng isang barko na naglalayag sa may Gulf of Aden at yung tinatawag na Hormuz Strait malapit na papunta sa Iran. At inakyat ng Iranian Navy yung barko nila, apprehended. At yun nga, sila siyempre ay kinabahan ano, nung pagkakaroon ng kumbaga pag-akyat ng Iranian Navy at pagdala sa kanila sa isang puerto na Bandar Abbas ang tawag sa Iran. Pero bagamat ganon ay sila naman ay were given assurances, may contact naman sa kanila at all times. Ang Iranian authorities, of course, and then Philippine government authorities, and even here tayo were given assurances to get by the DFA and mga Iranian government na nasa maayos silang sitwasyon. And of course, ang inaabangan pa natin ay yung anim na kailangan makauwi kasi nandoon pa sila at harinawa ay makauwi na yung anim.
They weren't hostage, yun nga po ang kinlaro, no? Hindi sila hinostage, pero yung barko lang ng kanilang sinasakyan. So paano po ang naging trato sa kanila at ano po yung pinaka naging, kasi sabi niyo po, nagdesisyon sila to stay dahil dinoble naman daw po yung kanilang sweldo, di po ba? And maayos naman yung trato po sa kanila. So bakit sila umuwi? Tapos na po yung kontrata?
Yes, actually ang nais din naman nilang gustong umuwi, no? Hindi naman na lahat ay buong kadahilanan ay sa sweldo nilang doble. Gusto na rin nilang umuwi kasi siyempre ay walang kasiguruhan doon sa patuloy na paglalayag ng barko. At yun nga, at proper time, depende sa permiso nung Iranian government. At ang isa pang factor doon yung karelyebo nila. May dumating yata mga ibang lahi na magre-relyebo sa kanila. Basta tayo, katuwang of course on the lead dito ang DFA, ay nagawa ng paraan na sila'y mapayagang makauwi.
So yung anim po, may natitira pa pong anim, ano, Usec?
Yes, that's right. May anim pa naroroon at nakita naman natin na ipamalas na ng Iranian authorities na napauwi na lang ligtas yung nauna na dumating, no? Pero yun nga, inaabangan pa natin yung anim. And tayo may kumpiyansa na makakauwi yung anim.
Bakit daw ho hindi pa nagkasabay-sabay? Dahil po ba wala pang kapalit? Yun po ba ang hinihintay?
Sa tingin ko, isang factor yon na Cheryl, kasi may padating pa yata daw na ibang lahi. At yun nga, pumayag naman itong anim na sila munang magpaiwan habang inaantay yung kapalit. At sa lalong madaling panahon, alam namin dadating na kasi kagawian naman yan, eh, pag dumating na yung unang batch, halimbawa itong 11 na dumating na kapalit, ay hindi na magtatagal, makukuha na, makakarating na rin yung ibang karelyebo.
At constant naman po ano yung komunikasyon sa kanilang pamilya. I mean, malaya rin po silang nakakausap ng kanilang pamilya.
Yes, that's right. At kami rin mismo, nakadaupalad na rin namin yung mga pamilya and have assured them of government assistance.
Usec, makikibalita po rin po kami dito sa sitwasyon ng mga nakaligtas na Filipino crew ng barkong inatake naman ng Houthi sa Gulf of Aden.
Yes. Pauwi na sila, yung 10 na hindi nasaktan, unharmed, na nasa Djibouti Hotel, at yung isa na harmed pero minor lang ang injury dahil nangyari ito nung evacuation, ano, sa pagmamadali siguro sa evacuation ay nasugatan yung kamay niya, pero okay na siya.
Injury.
11 sila makakauwi. Yung dalawang major injury ay nasa ospital pa sa Djibouti at nag-aantay ng medical clearance to travel. At yung dalawang nasawi ay kasalukuyan merong salvaging operations sa barko kung saan magiging bahagi sila sa operation na yon para ma-retrieve yung mga labi nila at makauwi yung dalawang nasawi.
So ngayon po ay kailan po inaasahan makakauwi yung 10, sabi niyo po, yung mauunang mapapauwi po?
Bukas ng gabi, Tuesday night.
Tomorrow night po, okay.
Yes.
Alright.
In the meantime, batay sa utos ng Pangulo ay magpatuloy ang ating pagbibigay ng assurances sa pamilya na tinutulungan natin sila sa panahon na ito. In fact, kakadalaw ko lang sa pamilya ng isang nasawi na OFW.
Kamusta naman po sila?
Okay naman, maayos. Siyempre, nagdadalamhati sila sa ngayon at gano'n na lamang ang kanilang kalungkutan at bagamat gano'n ay umaasa sila na katuwang nila ang gobyerno para ma-assure sila na may suporta at tulong sa kanila. And yun nga, binigyan ko rin sila ng update patungkol doon sa ongoing salvaging operations para ma-retrieve yung labi ng kanilang mahal sa buhay.
Can you give us a little background since nakausap na po natin yung pamilya nitong dalawang nasawi? Can you give us a little background on the two po?
Yes, yung isa ay boso ng kanyang posisyon. So medyo may kataasan ng kanyang posisyon na and meron siyang pamilya, may isang 7-year-old girl na we assured naman na tutulungan natin sila. Meron na rin siyang sapat na karanasan, no, na bilang tripulante. Yung isa naman ay may dalawang menor de edad na anak, 7-year-old girl din ang panganay. And meron din siyang ganoon din, pero mas may karanasan yung isa, yung boso na ito ay messman ang kanyang trabaho sa barko at yun ay tutulungan. We also gave them assurances na tutulungan natin sila at pareho ang kanilang balitang gustong madinig ay yung update patungkol dun sa pag-uwi ng labi ng mahal nila sa buhay.
At ano pong mga tulong po ang maibibigay po ng pamahalaan dito po sa mga naiwang pamilya ng dalawa nating kababayan na nasawi?
Oo, sa ngayon, usually sa ganitong stage ay hindi akma ang pagbibigay ng tulong pinansyal, no, kasi ang mahalaga sa pamilya ngayon ay ma-retrieve yung labi ng kanilang mahal sa buhay, maiuwi at makapiling nila muli, magkaroon ng sapat na funeral o pagkakaroon ng burol dito sa ating bayan, sa kanilang mahal sa buhay. And at an appropriate time, we will inform them of the legal side, meaning yung mga entitlements at karapatan nila bilang tagapagmana ng kanilang mahal sa buhay na tripulante.
And Usec, ano po ulit yung nagiging challenge ngayon sa pag-retrieve po ng mga katawan ng ating mga kababayan?
Well, ang challenge essentially is yung condition ng barko dahil nga sumabog dahil natamaan ng missile yung fuel section. And number two, syempre may security risk pa rin doon sa area. Those two factors combined serve as a challenge. But nevertheless, mga dalubhasa yung hinire na salvaging company. Kasi ito ay specialized field, eh, hindi ito pangkaraniwan na trabaho. Kaya umaasa tayo na with the expertise of the salvors, tinatawag, ay makukuha nila yung labi ng ating dalawang tripulante.
Nagkaroon na po ba tayo ng pagkakataon na makausap yung 10 papauwi po? Ano po ang kanilang kwento?
Nakausap ko sila nung nag-video call ako with them at nasa maayos silang kondisyon sa hotel at syempre may mga kwento sila tungkol sa pagkakul nila doon sa missile attack, no? And hindi masyadong detalye ang napag-usapan namin, but ang nabanggit lang nila ay nagpapasalamat sila na ligtas sila, unharmed sila, no? They were at the part of the ship na medyo malayo-layo doon sa pagsabog. And magpapasalamat sila na sila ay naligtas at yun nga, humihiling ng tulong na sa kanilang ligtas na pagpapauwi. Ang mga pamilya nila ay nakontak na rin lahat at inaasahan natin na kundi man lahat nandun sa pagsalubong ay meron ng laman tungkol sa eksaktong pag-uwi, oras ng pag-uwi.
Ito pong pagdaan sa Red Sea ng mga barkong sinasakyan po ng ating mga seafarers, ano, ay dahil nakikita po natin na talagang delikado. At sinisikap po na kumbinsihin ang mga kababayan natin na wag na ngang sumampa sa barko. Pero I understand ay mayroon pong guidelines na ilalabas. Na plansya na po ba itong guidelines na ito doon po sa mga para po sa ating mga seafarers na posibleng yung kanilang sampahang barko ay dito po dumaan sa Red Sea?
Actually, may guidelines na lumabas, no? Dalawa pa nga ang lumabas, eh, yung pagtalaga ng Red Sea bilang high-risk area at yung pagtalaga ng Gulf of Aden bilang high-risk area sa nung Enero at Pebrero yan lumabas. At yun nga, may right to refuse sailing. Kung pumayag man mag-sail yung tripulante natin, doble ang benepisyo, sahod, at dapat may added security on board. Ngayon, ang pinasusuri natin ngayon sa tinatawag na International Bargaining Forum, kung lalo pa ba dapat higpitan ang mga guidelines na yan to the effect na sigurado dapat na walang masasaktan o malayo sa kapahamakan ng mga seafarers natin, including the possibility na na lahat na sila ay maglalayag o magre-reroute na. Iiwasan na yung lugar na yon habang merong karahasan na pinamamalas itong mga Houthi rebels.
Pwede po ba yun na total ban doon po na pagsakay ng mga Opo, go ahead.
And we're not calling it a total ban kasi hindi naman natin mahihinto ang world, no? Global commerce, but yung pagsakay ng ating mga tripulante ay dapat nga ay bigyan ng mas paigting pa to na pansin ng mga ship owners in a sense na italaga lubos na galangin yung right to refuse sailing at ipaabot alam sa tamang panahon sa seafarer natin kung kailan maglalayag doon sa delikado dalawang high-risk areas na nabanggit ko. Ito siguro ang ididiin natin sa international social partners na dapat ipaabot alam sa tamang panahon sa ating seafarer na maglalayag yung barko sa high-risk area.
Marami pong salamat for the update, Undersecretary Hans Leo Cacdac, ang OIC ng DMW.